Yan, what's up mga kapising? Yan, for this video ay mag-a-adventure na naman tayo mga kapising. Mangingisda po tayo. Manghuli po tayo ng lambiyong mga kapising. Kaya samahan niyo naman kami sa aming panibagong adventure ngayong araw. Tara na mga kapising. Marami na naman ito naghihintay na mga customer natin mga kapising. Dahil ang ating pamain ay masibad, laging nabibili mga kapising. Yan, maraming maraming salamat po sa mga solid supporters po namin mga kapising. Yun, kung nagustuhan mo po ang mga ganitong video ay huwag mong kalimutang i-follow ang aming Facebook page, i-share, at huwag mo na rin kalimutang subscribe ang aming YouTube channel mga kapising. Nagtataka po kayo kung bakit meron pa ako nito. Kasi ito'y gagawin po na aking sombrero mga kapising. Damit kasi sobrang init mamaya. Tsaka uh, itong bag ay lagayan po ng cellphone mga kapising. Yan, malapit na po tayo sa dagat mga kapising. Pababa na po tayo ng hagdan. Dito na po tayo sa dagat mga kapising. Kalma na kalma. Yan, papunta po tayo sa ating site mga kapising. Nagsasagwa na po kami mga kapising. Ito po yung ating mga kasama, mga bata, Timoner. Dito na po tayo sa ating site mga kapising. At nag-ano na po kami ng pundo. Yan po yung ating kasama, si Kapising. Dadalhin na po tayo mga kapising.
Sagwa na po kami kapising.
Ano pangit?
Nagladadlad na po kami. <laughs>
Okay. Di baba yang kali oh. Baba na ka lang.
Ito po yung bulsahan namin mga ka-fishing. Yan. Malaki po yan ang bulsahan namin. Hanggang dito. Iba na po yung ano nito. Kasama namin si ka-fishing Aaron, A K A Batman. Tataktak na po tayo mga ka-fishing. O, nagladadlad ang ating lambat. Ang agos po ngayon ay pamait mga ka-fishing. Punta po dun sa Sugbuhan o Sinugbuhan mga ka-fishing. Tapos na po tayo sa ating paglaladlad ng lambat mga ka-fishing.
Sandata ka lang siguro. Repair mo ba ino kraan. Ron kali om toma.
Ito po yung ating panghila mga ka-fishing. Inihila ito pa hanggang dulo para makuha po yung buong lambat natin. Yan po yung taga-tuko. Tagatingin pa ng lambiyong kung dumadaan papunta po doon. Nagroroyin sa iba.
Ipon pa.
Yan po si Batman sa dulo mga ka-fishing. Batman, tingin dito. Yan, Batman.
One hour later.
Yun. Fishing. Ayun. Huli na tayo mga ka-fishing. Unang huli. Mga ka-fishing. Batak na po kami mga ka-fishing. Pampain po ng mga customer natin. Mga ka-fishing.
Buhi eh.
Walang pamain.
Tito, buhi kina.
Kaya binatak na po namin. Ay, malapit na tayo sa bulsahan mga ka-fishing. Malambiyong natin. Malapit na sa bulsahan. Yan yung pong bulsahan namin mga ka-fishing. Sobrang lawak.
Yan mga kapising, ang lambiyong natin. Pinapano natin sa bulsa. Pinakadulo. Ganyan pa ang mga lambiyong sa amin, mga kapising. Pupuntahan na po yung mga customer dito. Sampo yung uwilan mga kapising. Sariwang sariwa po mga kapising.
Yun.
Yan po mga kapising ating huli. Unang huli. Unang customer pa natin. Ayun na. Nakabili na po siya. Mga kapising. Dalawang uwilan. Dalawang ladlad na namin mga kapising. Dalawang area. Hmm? Yung taga ano natin, taga binta. Naghihintay na. Shout out kay Kuya G.
Moments later.
Kalawang area natin mga kapising. Batman.
Batman.
Malungkot si Batman.
Malungkot si Batman mga kapising.
Mansa. Iron buksan.
Kalang huli natin mga kapising.
Puro ko ito jabon ah.
Kaunti lang.
Malaki-laki.
Laki-laki.
<laughs> Malaki-laki ray.
Malaki-laki.
<laughs> Laki-laki ah.
Malaki-laki.
Sariwang sariwa mga kapising. Nagatalon-talon pa po mga kapising.
Talon-talon pa. Talon-talon pa mga kapising.
Itaas ka to.
One hour later.
Katlong area natin mga kapising. Tara. Yan po ating huli, pangatlong area mga kapising.
Ilaw ko na paparating.
Nag ano pa, mga buhay pa. Si Batman po yan ah.
Batman.
One hour later.
Yan, pang-apat na nating batak mga kapising.
Sabi ano ah. Mapapalaw yung kat ko na.
Pang-apat na po tayo mga kapising.
Ah, mga tina.
Meron. Alin raha.
Si Batman.
Batman!
Hindi, Batman. Dede.
Po, nakita nyo mga kapising. Maraming lambiyong.
Yung pinapaano na sa dulo. Sa pinakambulsa mga ka-fishing.
Ano pa sila ayun pa ha.
Pagkakura na.
Pang-apat natin na huli mga ka-fishing. Malaki.
Iran bula, bula eh.
Hindi kaya. Itong dalawang bata. Hindi talaga kaya.
One, two,
Mga ka-fishing.
one, two, three, go.
Hindi talaga kaya. Itong dalawa. Mga ka-fishing. Sobrang laki. <laughs> Hindi talaga kaya. Mga ka-fishing. thirty-one po ito mga ka-fishing. Yung forty-five po ay dinala na ng isang taga-lako natin. Bye-bye!